Hi! Welcome back to my channel! So, sa mga hindi nakakilala, I'm Mommy Karen K. Pascual and I'm currently thirty-seven weeks. So, welcome to my channel. So, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ko ba nakuha yung mga ibang gamit ni baby without spending money at paano ko siya nakuha. So, if you like this video, kindly thumbs up, share, and please subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa mga upcoming videos ko. Okay, let's start! So, yan. Alam naman natin ngayon na we are still in the pandemic crisis. So, most of us, especially sa mga first-time mom, diba? But, uh, marami talagang mga preggy ngayong mommy. So, wala tayong choice kundi karamihan ng mga gamit ni baby is binili natin through online. So, ngayon, isi-share ko sa inyo yung mga hindi ko ina-expect na makukuha ko pala without spending money. So, ano nga ba yung ginawa ko? So, first, kung familiar kayo sa barter or bartering community, so ito yung nauuso na, nauuso ngayon. So, exchanging of products or services without spending money. So, nakakatuwa, di ba? May ganun pala. Especially, karamihan din ng mga mommies ngayon, um, nagstay na lang dito sa bahay. So, kagaya ko, di ba? So, karamihan ng gamit ni baby is from online. Pero, nung nag-start ako, nag-join dito sa barter, um, barter community, actually, I started nung May thirty-one. Sobrang, nung una, gusto ko lang i-try hanggang sa na-enjoy ko siya. So, ngayon, ipapakita ko na yung mga nakuha kong gamit ni baby. So, are you excited? So, ayan, ipapakita ko na sa inyo yung mga nakuha kong gamit ni baby without spending money. So, through bartering, gusto ko na magpasalamat kay Sir Ray Samson. So, may co-barter. Nakuha ko tong stroller dahil sa kanya. In exchange of groceries, like yung mga bigas, biscuits. Ayan. So, ito yung pinalit niya. Ang reason niya is para, syempre, hindi na ginagamit ng anak niya. So, kaya nagbabaw, nagbabawas siya ng kalat. Kung mapapansin niyo, naka-plastic pa siya. Ayan. So, ito, diba? Siyempre, ginagamit na ni baby kapag mamasyal kami. So, yan. Next, thank you to Miss Jean Manalo. Okay, ang pinalit ko naman dito is actually yung tumbler.
Ayan, ito. Yung bago pa yung naibigay ko sa kanya. Tawag dito is a Pical Alkaline Maker in exchange of um, comforter. Hindi ko na naisama dito. Mga stuffed toys. Ito. Diba? Pwede gawin unan din ni baby. So, ayan. Thanks to Miss Jane. Next is, um, thank you to Miss A Z A Alokin. Okay. So, nakilala ko lang din siya sa barter community. Ang ipinalit ko sa kanya is yung Instax Mini plus groceries. So, ang pinalit naman niya is ito. Gamit na kanyang baby. Okay. Yung baby ko sleeping bed. Yan. And, ito. Changing diaper. Yan natin. Ganda. Diba? So, pwede mong ilagay dito yung mga ibang gamit ni baby. Pakita ko sa inyo. Yan. So, yan yung changing pad. Okay? Sobra nagustuhan ko to. Thank you kay Ma'am Easy. Yan. Next is, actually, yung pinalit ko naman kay Ma'am Mercedes Fidelis is yung aking C K, um, Cal-, yung Calvin Klein belt bag in exchange of, yan, alam naman natin, medyo mahal ang car carrier. Yan. So, pakita ko sa inyo. Diba? Sasakyan. Yan. Tapos, yan, carrier na lang siya. So, konting linis na lang. Yan. Next, I would like to thank you to um, kay Miss Jezil Ricasio. Ricasio. Actually, merong story niyan. Um, kinuha ko yung kanyang high chair. Okay, um, kapalit din ng mga baby stuffs like yung mga wipes and some groceries. So, kaya lang, yung high chair na yun is binarter ko rin. Kasi, may nakita akong mas maganda ding high chair, which is ito. <laughs> Ayan. Ito. Ito yung nakuha ko kay, kay Ma'am Jezil Ricasio from Cavite pa to. Diba? So, ayan. So, konting linis na lang din ang gagawin. Then, next is, Ayan. Yung high chair na nakuha ko kay Ma'am Jezil, <laughs> okay? Ah, na, na-barter ko kay Ma'am, kasi si Ma'am Hera Christie, actually, nakita ko yung comment niya, kailangan, kailangan daw niya rin yung high chair. So, message ko na lang din siya. So, sa kanya ko na binigay yung high chair na nakuha ko kay Ma'am, um, kay Ma'am Jem Templanza. So, tapos, yung high chair na yon, okay, ang pinalit niya naman is ito. From Dubai pa ito. Okay? Magagamit na ni baby. So, pag twenty-four, eighteen to twenty-four months na siya, yan yung magagamit na. From Dubai pa ito. So, yan, bagong-bago pa. So, hindi pa nagamit. And, last but not the least, ito. Ito actually, ito yung kauna-unahan kong na barter in exchange of um, storage box na binili ko sa Shopee. Five layers yung in-order ko. So, tatlo lang yung dumating. So, sa visit ko. <laughs> Okay, so, kasi kulang, diba? And then, siguro nga, sabi nga, everything happens for a reason. So, nakita ko to. So, yung si Ma'am Miss Claudine, yung kauna-una ko naka-barter. Sabi ko nga, maganda siya maging buena mano. Marami akong nakuha. Okay, na marami akong mga naging co-barters <laughs> din. So, ito yung nakuha ko sa kanya, yung feeding bottle storage. Ayan. So, sa lahat ng mga nakuha ko, sobrang satisfied, sobrang happy. Kasi, 'di ba, um, lalo na sa ngayong panahon ng pandemic, 'di ba, uh, wala nang pambili. So, kung may iba kang mga lumang gamit na hindi mo naman ginagamit, kung kalat lang dito sa bahay mo, okay, you can join mga, you can join sa mga community barters na ma-, ma-, makikita natin sa F B group. So, I would like to also to thank sa lahat ng mga naging co-barters ko, sa mga admin ng mga, um, groups na sinalihan ko. So, thank you dahil, dahil diba sa bartering, nakakuha ko ng mga gamit ni baby without spending money. Okay? So, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Okay? Hope marami rin kayong nakuha idea. Malay nyo, meron pala kayong mga gamit na hindi nyo na kailangan at meron mga ibang nangangailangan ng gamit nyo. So, pwede lang kayo mag-swap or magpalit. So, abangan nyo yung mga next video ko. Ipapakita ko lahat ng mga nag-, na-barter ko. Bigyan ko kayo ng idea kung paano, paano ba maging, paano ba mag-close ng deal. Diba? Parang syempre, ano yan eh, Between, between um, parehas nyo dapat gusto yung binabarter nyo. So, bigyan ko kayo ng idea para at least hindi sasama yung loob nyo na may mga bagay na hindi nyo makuha. So, bigyan ko kayo ng mga tips on my next vlog. So, maraming maraming salamat sa panonood. So, hope you like it. Kindly subscribe and click the bell button. So, thank you and God bless. Bye!